Ayan. Sa putiin po ang hair tulad ko, ang ginamit ko lang po dito is Bremod 6.17 mixed with 6%. Ayan, medyo nabawasan po. Pero kasi sabi nung ano, yung medyo mabait na seller, sabi niya, mas maganda kung i-mix ko siya sa 6% para medyo ash ang, hindi, parang ash gray yung ano niya, labas niya. So, ayan.
Saan kaya may mangga?
Medyo mas maganda siya tingnan at saka hindi masakit sa mata kasi hindi siya ganun ka. <laughs> Excuse me po. Hindi po siya ganun ka ano, ka tawag dito. So, ayun po, kaysa mag-bleach po tayo, mas maganda pong ano na lang. Eto nga, try nyo pong gamitin. Mas maganda po siya. Tsaka effective. Kasi kukulit, at least hindi na siya ganun ka-obvious. Kaysa i-bleach nyo po, mas nakakasira po yun ng ano, ng buhok. So, Bremod po pala yung product na yun. Thanks for watching!